So what's up mga idol, sa video na to, gagamitin naman natin yung attack strategy sa Legend League, yung mga Kane or yung P E K K A na naka-cosplay ng Kane five Nerves. So dito sa aking army camp, makikita natin na meron tayong apat na Kane at meron tayong dalawang baby dragon. So yung aking mga spell for R C charge. So yun naman naman ang aking clan castle is Yeti, Balloon at saka Wizard. So yung attack strategy na gagawin ko is mag-funnel muna ako gamit yung R C charge, tapos saka natin i-spam yung mga event troop na Kane. So makikita natin dito kung gaano to kalakas, kagaya lang din ng pag-spam natin ng mga disarmer. So gamit yung attack strategy nito, nakakuha na naman ako ng eight straight three star wins sa Legend League. So dito sa aking attack log, makikita natin na puro Kane lang yung ginamit ko. Tapos yung sobrang space sa aking army camp, nilagyan ko na siya ng baby dragon for pang funnel. Tapos yung aking mga spell, ganun lang din sa pang R C charge. So makikita natin dito na puro Kane lang yan. Ayan, oh, puro Kane. two, three, four. So ayan, nakikita natin. So yung attack number one natin is sa Town Hall seventeen. So ang gagawin ko lang muna dito is mag-funnel muna tayo gamit yung R C charge. So right after nun, saka natin i-spam yung mga ating mga army, yung ating mga Kane. So alam naman natin yung mga Kane, diretso sila papunta dun sa Town Hall. So lahat na mahaharangan nila, lahat ng harang sa kanila papunta sa Town Hall, yun yung wawasakin nila. Parang wall wrecker lang siya talaga, parang siege machine na wall wrecker. So pag hindi nawasak na yung Town Hall, halimbawa nawasak na natin yung Town Hall, halimbawa nawasak na natin yung Town Hall habang dumidiretso sila doon. So mag-change target na sila. Magiging iba na yung uh, favorite target nila, hindi na Town Hall. Parang magiging ano na lang din sila, parang lahat ng mga malalapit na unit sa kanila o mga buildings, yun lang din yung atake nila. So even yung mga army, yung mga defense, yung mga yung mga hero, o yung mga traps na skeleton traps, pwede nila unahin yun. So ayan, makikita natin dito. Tapos bukod pa doon, sa napakalakas na damage nitong Kane, para din siyang ano eh, para din siyang lumalabas na para siyang Root Rider na rin. Kasi sobrang lakas ng damage nito sa wall. Times eleven yata yung damage nito sa wall. Kaya parang isang sapak lang nila yung wall, mawawasak na. Diba? So makikita natin. Tapos bukod pa doon sa sobrang lakas ng damage nila, nakadirekta sila sa Town Hall. Bukod pa ron, meron silang dalawang life. Diba? Meron silang dalawang buhay. Pag namatay sila, mag-i-spawn sila na may kasamang parang Flame of Fury aura na may damage sa area. Tapos bukod pa ron, uh, magkakaroon sila ng ano, parang parang sa aura ng ano, ng Electro Boots o ng Electro Titan. So ganun siya kalakas. So ayan, makikita natin dito na nakadiretso. <laughs> Ayan, makikita mo, ayan, mga na-revive na sila. So bukod pa sa ano, so ito makikita natin yung pinagkaiba ng na-revive na Kane sa hindi na hindi pa na-revive. So mas maliit yung ano, mas maliit yung Kane na hindi pa na-revive. So kapag na-revive na siya, yung gumana na yung kanyang second life, lalakas pa lalo yung damage niya, tapos mas lalaki pa siya, para siyang nagiging giant. Diba? So ayan, nakuha natin tong number one attack gamit yung spam ng Kane. So technically spam na naman to, ikakalat mo lang. Tapos Talaga mati three star mo na yung base. So dito naman tayo sa ating second attack. So yung ating base na kalaban dito is Town Hall seventeen ulit. So makikita natin dito na ayan, halos max, halos max na rin siya. Max na defense siya sa Town Hall sixteen. So ayan, ipasok na natin ang ating, ating R C charge papunta sa Town Hall. So, ayan, hindi ko na yata <laughs> namatay ni aking ang Royal Champion dito. Hindi ko na siya na-save, hindi ko na siya na-recall. Pero okay lang kasi nga, gaya nga sabi ko, uh, itong mga troops na nilabas nila ngayong April season, parang ano na siya eh, parang broken troop talaga. Nakikita mo, 'di ba? Sa bukod sa apat, bukod sa apat na Kane, so meron pa tayong additional na Kane dun sa army camp na tutulong sa atin dito sa ating attack strategy. So ayan, ang ganda ng pasok nila. Diretso silang lima papunta sa Town Hall. Tapos nalagyan pa ng Rage. Grand Warden, Grand Warden ability, hindi yata sila naipasok sa Grand Warden ability. O kaya ginamitan ko sila dito ng Invis spell para maiwasan din nila yung ano, yung mga konting damage. So ayan, diyan ko palang ginamit yung Grand Warden ability. Makikita natin dito. Siguro napakaganda rin gamitin itong mga Kane. Lalo na kapag yung, yung ating gamit dito sa ating Grand Warden na equipment is yung ano, yung Rage Gem. So makikita natin kung nasaan talaga sila. Matrack natin sila. Sobrang lakas, sobrang bilis. So halos lahat ng ano. Kaya pala minsan nakakakita ako ng mga ano, ng mga poll yung sa sa mga channel na sinasurvey nila kung sino talaga yung pinakamalakas na event troop ngayon, ngayong April season. And sa mga nakita ko, ang pinaka-favorite nilang ginagamit talaga, liban pa sa Disarmor, etong si Kane. So yung Giant, hindi ko pa siya, yung Giant Giant, hindi ko pa siya na-try gamitin sa Legend League, ng spam lang talaga ng Giant Giant. Pero itong Kane, ang daming nagre-recommend dito na gamitin daw nila to. And na ito, nakikita ko nga, and nakita ko nga rin na sobrang lakas talaga nitong event troop na to. So ayan, nakikita natin na three star natin tong attack number two gamit yung apat na Kane or yung Kane spam, Kane spam attack. Sobrang lakas. Di ba? Talagang broken talaga tong mga ginawa nilang troop na to. Di ba? Wa-wipe out din talaga kahit anong base. So kung mag kung maaabutan to ng Clan War League, kung maaabutan to ng mga Classic War, so napakaraming Classic War at Clan War League na magdodraw talaga. Kung makikita nila kung gaano kalakas yung yung pag-take advantage dito sa mga army na to. So ito na yung attack natin sa number three attack. So ayan, R C charge muna. Kung meron kang ibang ginagawang paraan kung paano ka makapag-funnel, wala namang problema doon, wala namang mali doon. So ako, ito lang talaga yung, yung mga equipment na ginagamit ko ngayon. Kasi ito pa lang yung meron ako. So yan, R C charge. So yan, nakapag, nakakuha na ako ng mga, mga ilang-ilang defense dito sa ano, dito sa base ng kalaban na to. Si Captain America pala to. <laughs> Diba? Captain America.
Kuha na natin yung isang part ng compartment ng defense. Saka tayo mag-spam ng mga Kane. So ayan, diretso na sila sa town hall. Since yung town hall is hindi pa siya nawawasak. Makikita mo, isang sapak lang nila yung wall, oh. Ayan, oh. Kung makikita mo lang, kung papansinin mo lang kung gaano to kalakas bumawas. Diba? Tapos yung monolith, ito talaga yung kahinaan nila eh. So kung hindi natin wawasakin agad yung monolith, sa tingin ko dito tayo mag-struggle talaga. Di ba? Makikita mo, ilang tama lang niya yung Kane. Ay, makikita mo yung mga Kane ko, parang nakuha na nila yung second life dahil sa monolith na to. So ayan. So kung mapapansin mo, liban pa sa damage ng Kane, yung kanilang ano, uh, damage per second na aura, sobrang lakas talaga. Para, di ba, ayan oh. Parang ano, parang damage ng single Inferno Tower, di ba? So kung sabay-sabay sila, halimbawa apat sila o panglima, kasama pa tong Electro Boots ng Royal Champion, parang dinadaanan na lang talaga yung base, parang binabagyo na lang, di ba? So ayan, makikita naman natin, parang walang kahirap-hirap, walang kahirap-hirap umatak ngayong April season. Ito update na ginawa nila, halos walang kahirap-hirap na maka three star. So makikita mo, <laughs> meron pa nat-, natirang dalawang Kane. Medyo napahirapan yung aking mga army kanina ng monolith. Pero makikita natin na, ayan, andito pa rin sila. <laughs> Lumalaban pa rin, di ba? Ah, palag pa rin. So, kala ko nga kanina talaga hindi ko mati three star to. Sabi ko, parang mas, oh, much better pa rin yung ano, much better pa rin para sa akin yung ano, yung the disarmor kasi tatlo yung H P, tumatalon sa wall, mabilis yung movement speed. So, yun, parang ganun lang din siya. Pero ayan, nakuha ko pa rin siya. Na three star ko pa rin tong attack number three. So, ganun lang din sa attack number four, number five, number six hanggang sa eight attack ko. Diba? Makaka three star ka gamit itong sobrang lakas na sobrang lakas na event troop. Diba? Itong King. Bali, dito na matatapos yung aking video. Salamat po sa panonood. I hope na nag-e-enjoy kayo na gamitin itong mga event troop o itong mga April season event na army. I hope na natitake advantage nyo to sa sa inyong pag, <laughs> sa inyong pag-attack, sa inyong paglalaro ng Clash of Clans. So ayun, bali dito na po matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. Huwag na huwag po kayong makakalimot na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.